We can do this the hard way, sir. Maniwala kayo. Andito na ako, sir. Paliliguan ko na to, sir. Nabasa na ako. Paliliguan ko, sir. Maniwala ako, sir.
Alam
Paliliguan ko na to, sir. Nabasa na ako. Paliliguan ko, sir. Maniwala
ko, maligo, ligo naman talaga tayo lahat.
Yes, sir. Yeah, please, sir.
Sabi ko, hintayin ko lang yun.
Let's finish this.
Ito naman, anak lang, relative yun eh. Umintindi ka naman.
Walang darating kasi nakasarado tayo lahat dito.
Kaya nga, hayaan mo na.
Then all the more reason yun.
Ikaw may control dyan, sir.
Sir, there is
Hayaan mo na.
Attorney, anong
Anak ito, sir.
Anak yan eh.
kasunod? Pang ilan na itong balik ko?
Anak yan eh.
Maniwala kayo. Let's do this the hard way. Try me.
Anak yan eh.
Believe me. Nako, magkakasakitan tayo, sir.
Anak yan eh.
I'm promising you.
Hindi, nakikiusap. Anak yan eh.
The law will prevail. Kaya nga eh, kanina pa ako nagbibigay. Ako naman pagbigyan nyo. Baka pwede.
Eh, pag pinagbigyan ho na, pag kami naman na pinagbigyan ka, kung hindi na
Baka naman pwede pagbigyan nyo naman ako.
Wala na eh.
babalik, ano ibabalik pa namin?
Ano ibabalik namin?
Kanina pa ako sa nagbibigay.
Anong
Nako, sir,
Gamot wala pa oh.
ibabalik namin?
maniwala kayo.
Ah, naniniwala ako sa inyo, sir.
May ano nga doon, ano, may niya.
Naniniwala ako sa inyo.
Kuha ang ano may maleta na ano.
Game! Game time! Lahat ng mga nandito na hindi si President Duterte, ilabas.
Kumakain pa.
Nakita mo kumakain?
May, abri ito may be, kuha ang sanina may.
You want to hear that order? You want to hear that order?
Yung gamit.
Lahat ng gamit niya, ilagay nyo na sa bus, please.
Hindi, may kunin ka ng jacket dyan.
Ilagay nyo sa bus, please. Pauna nyo na.
Huwag niyo sama ito. Ang gamit niyo.
Jacket, ma'am. Ah, oo.
Pati yung oxygen concentrator.
Hindi, kaya nakajam dito, hindi tayo makatawag.
Hindi siya makatawag.
Kumakain lang, tapusin nyo.
Kumakain lang, saka may anak na ano. Pambihira ka naman.
Nag-uusap pa kami, ho.
Pambihira ka naman.
Nag-uusap kami, sir, oh.
Umintindi naman kayo, sir.
Ma'am, I will remove you from this room.
May, grabe naman.
Maniwala kayo. Huwag na natin paabutin doon.
Grabe naman ang ano mo, sir.
Sino tayo? This room na mga
Kaya sila. Total,
Mr. President, please. As a former
Sir, please also.
Please lang din.
president, as a prosecutor, I do believe that you still believe in the majesty of the law.
Oo. May naantay lang kami.
Please din, ho.
Ito lang nagsiseparate sa atin.
Please din, ho.
Sa
Give us an opportunity to talk.
Alam mo, huwag ka na lang magsalita, sir.
barbaro, sir. Tayo, sir, ay sumunod sa batas.
Kasi hindi na kayo kapanipaniwala, sir. Sa totoo lang. We don't want to hear anything from you.
Actually, sir, kung susunod tayo sa batas, yung Article 59 ng ICC rules,
Hindi siya magwi-wheelchair.
Put it in writing, sir. I put it to the Supreme Court.
Hindi siya magwi-wheelchair.
Ganun kasimple.
Hindi siya magwi-wheelchair. Maglalakad.
put it in writing, ano?
Pagbigyan niyo na siya, ha? Pagbigyan niyo.
Ano naman?
Ha?
Kaya, sir,
We will put it in writing. Pagkatapos, may sasagot.
I'll just get the president, sir, and bring him to the car.
And then, ano pa pinag-usapan natin kung kukunin mo to, mawawala na.
Balik na naman tayo sa zero, sir.
Ay, yun na nga, sir. Balik din tayo sa ano. Ikaw na nagsabi, right to counsel. We are here invoking our right to counsel. His right to counsel. Constitutional, sir, sir, constitutional right.
Sir, I have bent over. I am now in the brink of giving the order.
Sinabi mo, constitutional right.
Huwag nyo nang hintayin.
Tinatanong ka na kanina, anong Plaza Miranda, anong Miranda rights?
Magkakasakitan tayo, sir.
Pilipinas o sa Hague?
Kung sanang ano ba, yung nasa law lang, nasa law.
Di ba national ho natin?
Game?
There will be consequences.
I know, sir. I'm ready for it. Please, let's spare all of them. Show your statesmanship, sir. Let's spare all of them.
I'm waiting
So, sir,
Take it, sir.
for my daughter and son.
I assure you, sir, that your rights will be protected.
sir, so we are also, how can you protect our rights? What if they say that he is not guilty? How do we implement that if he's dead already? Sabihin nyo nga sa amin.
Ayoko magbigay ng order, sir.
Pwede, sir. Paano mo lang ang anak, sir?
Ayoko magbigay ng order.
Ang anak ko ba? Paano mo lang ang anak? Grabe ka naman.
Ayoko magbigay ng order, sir.
Kailangan namin mag-usap. Yung anak na lang, hintayin natin.
Kami, isa lang anak ang nakikita niya o ito lang nandito.
Hintayin niyo yung anak, dalawang anak.
Antayin niyo lang yung anak.
Okay,
Antayin niyo na lang, sir.
sa inyo?
Kausap eh. Gusto magdala ng pagkain tsaka ng gamit.
Sir? Wala na, sir. Tapos na, sir, ang panahon. Kanina pa, sir, eh.
Gusto magdala.
Teka muna.
Sir?
Ano ba ang damage ng government interest kung hintayin ko lang yung dalawang anak ko?
Walang darating, sir.
Ha?
Walang darating, sir. Wala sa batas yan, sir.
Dahil hinarang niyo ang gate.